Yun, magandang araw sa inyo mga kamader. So for today's vlog, uh, meron tayong ano, uh, bibigyan ng konting ano, uh, biyaya galing mismo kay Mother and Uneng. So hahanapin lang namin mga ano, mga kamader, yung tao kasi uh, matagal na po <laughs> itong ano, matagal na namin nahanap. Uh, hindi namin mahanap gawa ng ano, palipat-lipat siya ng ano lugar, di ba? Kasama ko si Tito Pogs. Hindi namin mataimingan kasi usually nandito po siya sa ano, dito sa mismo sa isang establishment. Minsan doon. Eh kaso ngayon, linggo. Tapos nung nakaraan nabanggit ko na rin kay ano kay Tito Pogs na ano na kung nasaan yung yung tao. Uh, pumunta dito pero kinabukasan hindi na bumalik. Eh sabi ko sa kanya dapat i-inform niya na mag-stay dito para ma yun nga, mabigyan natin ng konting ano, uh, biyaya galing kay ano, Mother Uneng. So hanapin lang namin mga kamay ng saglitan at uh, sana ma matagpuan namin kasi hindi na daw naglalagi dito mga kamader. So tara, check na natin para at least ano, malaman natin kung nandun siya sa kaning, kanilang ano, bahay. Eh mga kamader, hanapin natin ano, yung bibigyan natin ng ano, ng biyaya. Dito lang to sa may kinita. So hindi namin alam ang bahay eh. Pero pinagtatanong na ni Tito Pogs para at least maano namin, malocate namin yung bahay mismo. Ayan. Ay, malapit na tayo. Malapit na pala. So, parang matutuntun na namin mga kamader. Ayun. Saan ba? Ayun, pagtatanong natin dito. Ayun, diyan na siguro sa loob. Si Sean. <laughs> Sarap daw. Dito, ang daming tao dito. Ayan, si mga bata.
Shoutout sa'yo, boss.
<laughs> Ayan, no.
Nasaan yung bata?
Ayan. Parang natagpuan na natin, ano?
Hmm, sabi, nandito, no, nandito.
Andiyan ba? Andiyan si, ano?
Pero ang bahay nila, hindi dito yung bahay nila.
Ayan, antay lang natin ang bibigyan natin ng konting biyaya mamay si ano, si Sean. So matagal na namin ito ni ano, na ano. Ah, ito mga kamay oh. Mga kamader. Si Sean. So, napano yung ano mo, yung paa mo?
Naglag po sa hagdan na
Yung sa overpass.
Overpass? Ay, hindi mo na napa-opera. Grabe ano.
Siya yung, siya yung bata na laging ano, na lagi ko ngang binibigyan ng tinapay dito sa motor wall pagka nandun sa ano.
Parang tabi tayo. Oo. Anong grade ka na sa pasukan?
Ano pa grade nine?
Ha?
Grade nine.
Grade nine? Siguro kung nasa ano ka, no? Nasa honor roll.
<laughs> Tamo, ah, nagsusumikap yung bata para kahit paano ay matapos yung kanyang pag-aaral.
<laughs> Hmm. Oo.
Kasi yun nga, yung namamalimos siya doon hanggang doon sa may ihong para may pambaon tsaka pambili ng, ng pagkain.
Hmm. Ah, uh, tag nito. Saan ka na ano natambay lagi? Doon sa may e-home, sa may pagsawitan, tsaka diyan sa may motor world ano. Ah, uh, tag nito. Kailan ang ano yung umpisa ng pasukan nyo?
Ano pa alam?
Ha?
Ba po alam.
Ay, hindi pa sila sabi? Pero nakapag-enroll ka na?
Sabi ko, Pinol pa na ito.
Ha? Hmm. Hindi pa hindi pa na hindi pa nakapag-enroll?
Ngayong ano, siguro ngayong pasukan.
Oo. Sa ano ka, sa Guevara ka na ano, napasok ano?
Sa Guevara. Saan dito bahay nyo?
May
Tapos, Santa Cruz na po.
Ha?
Santa Cruz na po.
Ah, doon na, sa bahay na.
Santa Cruz.
Oo.
sa bayan? Sino kasama mo doon?
Dalawa po.
Lola? Ay dito, sinong ano mo diyan, tinutuloyan mo dito?
Malapit lang dito. Malayo.
Sinong ano tinutuloyan mo dito sa ano? Dito dito sa bahay. Kakilala mo, kamag-anak mo? Ay hindi. Grabe mga kamadre. <laughs> Yan, itong ano, bibigyan natin ng ano ng konting biyaya. So ngayon, may ano ka na, may gamit ka na sa school. Meron na? Wala pa. Meron na?
Meron na.
Ha?
Meron na.
Meron na? Ah, sige. Um, siguro ay bukas saan ka? Saan ka magtatabay kasi Lunes bukas eh.
Meron pa sa mata.
Ha?
Ano po?
Sa pagsawitan. Punta, ah, kilala mo to, di ba?
Oh.
Puntahan, pumunta ka bukas ng umaga. Ha?
Sa motor world, ah, sa motor world.
So, Motor World. Mga ano, mga anong oras ka kaya nagawin doon?
Mga eight po kayo.
eight or seven? seven na, seven A M na lang, ha? Mag-ano tayo, magkita tayo doon, ha? So may ano lang ako, may abot lang ako ng ano, na konting biyaya galing kay Mother Uneng.
Konting tulong.
Ha? Huwag makakalimutan, ha? <laughs> Uh, dito Bogs, saglit lang, mag ano, mag uh, pa, pauna muna.
Shout out kaya, shout out.
Meron kasi akong dala dito eh.
Mm.
Hindi naman ito kalaki yan, pero kahit pa paano, ano.
Shoutout kay Allen.
Makakatulong na rin.
Bigas. Ayan o.
Makakatulong na rin.
Pang ano, bigas-bigas ba? Galing yan kay ano, kay Mother Uneng.
Yan anong page nyo, ya?
Ha?
Anong page nyo?
Sa YouTube po yan kay Mother Uneng.
Oh. Follow namin.
Pina-vlog lang po.
Mm-mm.
Oo, oh, sige. Para mas malumawak.
Pag nag one million followers yan, bigyan nyo isang million.
Ayan, ah, sa sunod kasi nagpagawa ko ng sticker. So ilalabas pa lang. Hindi pa nagagawa yung sticker eh. Kaya abangan.
Pogi ka rin kami. Sino yung mga kasama ng batang ngayon?
Paano muna natin?
Dito, paano, paano sa araw eh.
Ah?
Dito ako.
Against the moon eh.
Dito ako, dito ako.
Ayan.
Ayan. Paano sa araw eh. Ayan, ayan.
Kaya mag-abot lang tayo ng konting ano.
Oo.
Galing to kay ano, kay Mother and Uneng. Ito muna yung ano, paunang budget ano. Pang ano mo, pang gastos-gastos, pang kain, bahala ka na.
Jackpot!
Sa bukas na lang yung ano, yung susunod ha.
Isang linggo na. Computeran.
Pasalamatan mo na lang si Mother Uneng kasi
Thank you po.
Shoutout sa'yo, Toy. May dalawang kilo ka na. May isang linggo ka na sa computeran, Toy.
oo. Meron pa doon ano, hindi ko lang din ako kasi mabigat yung ano ko eh.
Ah, basta bukas, bukas ng umaga dito sa Motor World.
Oo.
Ah, punta ka na lang bukas to.
Basta doon na lang tayo mag-usap bukas ha.
Kita ka.
Ah.
Uh, kita-kits tayo doon. So yun, yun muna mga mother. At uh, bukas na lang yung part two.
Shoutout sa mga ano.
At least na at least nakita ko na yung ano hinahanap namin ni, ni ano ni Team Team. Ito na po siya.
Ayun.
Ano, ano, tutuloy muna ako. Kasi pauwi din ako sa amin eh. Kita-kits tayo bukas ha. Huwag mong kalimutan.
Ayan na, may pang ano ka na, may pang mamayang gabi hanggang bukas na
Ito muna pa ano. Pwede na pang ano pang saing ha.
saing.
Thank you, Sean.
Ah.
Bye bye. Uh, shoutout sa mga <laughs> tao dito. <laughs> Ayan oh. Yung mga mother, palabas na tayo. Na naligaw ako eh. At least natuntun na natin ano, pinagtutuluyan ni ano ni Sean. Dito ba o dito? Kanan? Ah. Sabi hindi natin ano, kabisado yung daan mga kamay. Masikip pati. Ah. So yun. Kamader, uh, kumbaga partially accomplished, pero bukas ano natin, babalikan natin para at least ano, ma mas makausap natin mga kamader. So kumbaga at least nag ano tayo, nag uh, bigyan na tayo ng paunang ano, uh, biyaya kahit konti lang mga kamader. So para ano, matulungan ng bagya si Sean kasi mamay Uh, dapat ang ibibigay natin is school supply. So sabi niya meron na daw siya. Kaya ano na lang natin, iba na lang ano natin, yung iabot natin. Aside dun sa sa nakita ninyong pinamigay muna natin na bagya. So kita-kits tayo bukas mga ka-mother para mas lalo natin ano, uh, makausap, makilala si ano, si Sean, yung ano niya, yung background ba. At uh, tayo naman ay pauwi para bumiyahe papunta sa amin. So yun. Tsaka yung sticker nga pala mga, mga mother, soon ilalabas na. So meron ng design at uh, pinapagawa ko na po. Uh, siguro ko ba by next week ano na yung gawa na ito para, para ipamudmud natin sa ano, sa daan. So ba yun. Tatabi lang muna natin. Kausapin na si Tito Pogs. Ah. Ah, ah Tito Pogs. <laughs> Salamat kay Tito Pogs ha, kasi sinamahan tayo. At uh, iba pala ang feeling pag maraming tao pa nagba-vlog ano.
Oh. <laughs>
Iba ang feeling mga ano, parang maano ka, may parang ano ito?
Lalo ka ma-inspire na ano,
Uh, ma-inspire at the same time, parang ano, nandun ka ba pag maraming audience pala. At uh, syempre, yung bata kasi medyo ano, mahihain ano, dito mahihain kasi mga kamater.
mahiyain, mahiyain.
Pero at least dito kasi yan nagganong tatambay. Na-picture na kasi yan sa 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 iyo no.
Oo.
Sa Facebook page niya, sa YouTube pa rin. Sa Facebook lang, hindi sa YouTube.
Sa Facebook, sa Facebook. Oo, tapos sa YouTube kay Tim Tim na.
Kay Tim Tim sa YouTube ano, kay Tim Tim din.
Oo.
So kaya sabi ko inano ko sana, kinausap ko si Tim Tim para nga i-vlog muli. Para at least kasi hindi naman ano eh, uh, halos araw-araw yata nag ano yan, di ba, naglilimos.
Oo.
Para may pantustos ba kasi yung asan ang magulang nun? Ay bukas na ano, wala na.
Wala na. Wala na.
Wala, wala.
Lola na, lola na lang ang kasama sa ano.
Lola na lang ano, nag nagpa nag-aalaga.
Oh.
So kaya uh, naisip ko yun mga kamater na ano, na bigyan ng biyaya kasi deserve ng bata mga, mga kamater na mabigyan kahit konti lang kasi nag, nagpupursige yun eh mga mga kamater sa sa buhay. Tingnan niyo ganun ang ano, sitwasyon nag ano nag uh, nag ano nag uh, enroll, nag-aaral. So siguro tatanungin natin bukas yung part two dito. Kumbaga ang ginawa natin is teaser lang para malocate lang kung nasaan kasi medyo ilang araw na natin nahanap.
One week na.
Halos one week na <laughs> po namin na hinahanap.
One week na.
Ngayon lang namin na timingan, uh, pinagtanong na po namin para sa uh, mapuntahan. So yung pinunta natin na lugar is hindi po sa kanya. Kumbaga nakikituloy lang sa kakilala.
Oo.
Hindi niyo po ka, hindi niya po kamag-anak, kakilala lang. Para at least malapit lang siya pag lumabas siya dito, dito lang siya magano, nagagawi. So yan mga mother, kita-kits tayo bukas sa part two para mas lubusan natin makilala si ano si si Sean. Sean ang pangalan nun. So ang apelyido bukas na lang din para at least ano malalaman po ninyo.
<laughs> Malalaman.
So yun, abang-abang mga mga mother. Salamat po.
Ay.
Tito Pogs.
Maraming maraming salamat kay Mother Uneng sa
Tsaka ano, yung watch hour mga kamader, don't skip.
uh, mga kamader.
Ang ano, ang time lang, wala pang ads eh. May may ads na siya pero ano, uh, wag niyo pong ano, uh, kumbaga laktawan yung ano, yung watch time. Panoorin niyo na ng ng, ng buo yung vlog kasi malapit na mga amay.
Panoorin ng buo. Panoorin ng buo.
Mara, mas marami pang matutulungan si Kamader pag once na monetize po siya. So yun po ang hangad niya mga amay, ma-monetize. Yun nga, yung kikitain dito is ano, uh, itutulong niya rin din.
Patuloy sa charity.
Oh, pan-charity talaga mga kamader. So, kaya keep on supporting. Mas lalo dapat ano, uh, palawakin natin ang mga ganitong ano, mga adikain ng isang content creator, lalo na si Mother Uneng mga, mga kamader, kasi syempre busilak ang puso niya sa sa pagtulong eh. Uh, ako ako mismo mag ano, mag ano niyan, magpapatunay. Uh, so yun, suportahan natin.
Suportahan din natin, suportahan din natin si Mother Uneng, mga kabiyahe at mga kamader.
Uh,
Suportahan po natin para sa kanyang charity.
mm. Uh, kasi ano yan, pangmahabaan yung ano, charity.
Mother and Uneng Vlog, sama-sama tayong maglakbay.
Hindi natatapos sa isang tao lang, sa ilang tao. So kung uh, hanggat kaya, uh, pangmaramihan gagawin ni Mother Uneng. So yun, basta huwag niyo kalimutan subscribe, panoorin yung vlog lagi, at pwede niyo po i-share sa ano niyo mga Facebook uh, walls or sa YouTube niyo kung content creator man kayo, para mas lalong lumawak at uh, masuportahan natin si Mother Uneng.
Tikman ang sarap, tuklasin ang mundo. Bawat araw puno ng saya at kwento. Spread kindness, let's give and share sa bawat sulok, bawat sulok.
So abang-abang kayo bukas sa part two mga kamader.
Love is everywhere.